Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Yan mga Paps, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, ay nagbabalik tayo sa ating aviary, no? At para ipakita sa inyo yung mga ibon na pangmalakasan ngayong Happy New Year twenty twenty-five sa ating lahat mga Paps. No? Meron tayong naka-D N A na na back-to-back yellow face. Parang taon pa mga Paps, no? Basta ikaw ay repeat buyer, pwedeng-pwede ang umutang mga Paps. Alright, kung ikaw ay newbie, mag-cash ka muna mga Paps, mag-fully paid ka muna para makautang ka sa pangalawa pagkakataon mga Paps. Alright? No, sa mga nagtatanong kung saan din ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City. At kung ikaw ay may swap, no, tulad ng gadget, sapatos, collections, wallet, no, damit, motor, kotse, at kung ano-ano pa, no, na pwedeng i-swap o pwedeng i-offer, i-offer mo lang yan. Walang masama dyan mga Paps kasi magkakaroon naman tayo ng discussion about dito sa product na to, no, sa i-trade o i-swap mo mga Paps, no. So, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga Paps, no, kung paano tayo magkakaroon ng communication. Kung pwede kang bumili, makipag-swap, umutang mga Paps, no. Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga Paps, o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan, nakikita nyo sa screen. Ulitin ko, napakaraming bago ngayon mga Paps. No, meron tayong yellow face, aqua, red factor, at kung medyo budget tight kayo, no, meron din tayong mga project-project lang mga Paps. No, legit ang kargada natin mga Paps, no. Yan ang pangahawakan natin at quality pa ang ibon na meron tayo mga Paps. Alright, no, so ano pang inaantay nyo? No, yalla, let's go. So eto, yellow face yan. Yellow face, proven hen. No, jackpot na kayo dito, i-up ko na to. Proven hen mga Paps, no? So ibig sabihin, nag-inakay na, no? So eto, sa mga nagmamadali dyan, gusto kagad bumalik yung pera na in-invest, eto, kunin nyo mga Paps. Alright, no? So yellow face yan. Grabe, pangmalakasan yan mga Paps, no? Tapos eto naman, opaline, split yellow face naman, D N A cock. No, so ito ang pinagpapares ko ngayon mga Paps. No, so yellow face, uh, opaline, No, ang project natin mga paps. Alright, tapos ito naman, Aqua B one, possible split Dun Fallow, yung karga. Ito naman ay possible cock. No, kung bakit nagtataka kayo, bakit tatlo yan doon? Kasi tinatry ko lang, at tatry ko sana mag-project ng Yellow Face Aqua. No? Tapos sinabi ko, sige, maglalagay din ako ng Yellow Face Opa project. No? Kaya tatry ko kung sino yung unang magkiklik dyan, dun tayo mga paps. No? So, ayan, no? Pero kung gusto nyo bilhin tong tatlong to, walang problema, ipapackage na natin to. Presyo pamigay na. Yellow face, ha? Ayan mga paps, sa visual na yan. Grabe yan. Sobrang ganda. Ito ang dream bird ng lahat. Hindi lang sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo. Lahat ang nag-iibon. Dahil ito na yung pinakamataas sa lahat eh. Yellow face. Paano pa pag naging aqua, naging pallid, naging lutino pa to mga paps na yellow face. Sobrang ganda. Ito ay pa-project pa natin. No, mga budget-budget lang to mga paps, no? Pero yellow face na ang kinagandahan dito, visual. Alright, no? Tapos ito, malupit, aqua. No? Tapos ito, opa split yellow face. Magaganda lahat yan mga paps, oh. No, kung nagugustuhan nyo to, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No? Pwede rin kayo makipag-swap kung anong isa-swap nyo. Maganda yan mga paps, i-offer nyo lang kahit ano mga paps. Huwag kayo mahiya, no, na makipag-swap. Kasi paano natin malalaman, no, na pwede pala yung swap nyo kung hindi nyo susubukan. No? So ayan, no. Aqua, Yellow Face, at Dun Fallow Project mga paps. Alright? Yan. Tayo dito, mga pangmalakasan na uh, Project Opa Lutino Red Factor, mga paps, mga Opa line yan. Ito, meron tayong ditong green, green new wing, par blue. Yan. At meron pa tayong par blue dito sa likod, oh. Yan, magaganda to mga paps. So, kasi nga, quality, solid color pa yan, oh. Oh, tapos ito, green new wing. Madidiin, tingnan niyo yung ulo, mamula-mula na, oh. No? Kasi nga, quality. Dapat quality talagang inaalaga natin mga paps. No, sobrang ganda, grabe. Yan ang papatok ngayong twenty twenty-five. O, di ba? Hindi nalalaos ang value nito sa market. Hindi ito bumabagsak mga paps. Kasi nga, maganda siya mga paps, no? Tsaka, konti lang talaga Yung nakakapagpabuga ng ganito. Kasi it takes time. Nagsasalin-salin ka ng dugo mga paps eh. At kakaiba yung bloodlines mga paps. Sabi ko nga, lahat kasi ay pare-parehas na ng inalagaan dahil nga, mura na lang. Ngayon, anong panlaban natin sa market? Dapat kakaiba tayo mga paps. Yan. Green Ewing, solid green, par blue, torque par blue yung mga paps. So, yan, torque par blue. Yan. Ulitin ko, ang I D nito ay Project Opa Lutino Red Factor. Yan, ganyan kagaganda yan mga paps. Solid color, walang tapon. Pag nangitlog yan, nag-inakay panalo kasi opaline kagad mga paps kahit mag non-visual. No, so screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Alright? Yan mga paps, ito in-out ko na to. Jackpot kayo rito. Tapos natatanong nyo, bakit kami jackpot dyan doon? Bakit? Kasi nga, back to back aswang yan o back to back pale fallow. At hindi lang basta pale fallow yan mga paps, kundi may dugo pang red factor. Proven na to mga paps ha. Nag-inakay na. At ang malupit nito, may inakay, may isang itlog ngayon. No, ang I D nito, visual pale fallow. Back to back yan ha. Aswang yan mga paps. At may dugo pang red factor. Pula mata niyan mga paps. Ayun, no? Pula mata oh. Oh, yan oh. Dalawang aswang. Back to back pale fallow ha. Possible split red factor pa mga paps. Back to back. Yan, may pale fallow din tayo dito. Aswang. Itong green tsaka vayo. No, dalawang aswang yan mga paps ay no, pula mata niya no. Hmm. Ito rin, pula mata niya no. Hmm. Tapos ito rin, possible red factor. May kapatid yan ng Opa Lutino mga paps. Ito, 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 ito. Opa Lutino sa Fusion tsaka R F. Ito. Tapos ito naman may pale fallow na kapatid na pale fallow red factor. So kunin nyo na to mga paps. Presyong pamigay na only for you yan. Ang kinagandahan kasi nito, visual na yan, oh. Pula mata niya, no. Paano pa to? Nag-red factor pa yan. So ibig sabihin mas maganda. Yan. Alright. Uh, screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps.
Ganda niyan. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell na nasa gilid, no, para updated ka sa i-upload nating bagong videos mga paps, no? At sa mga nagtatanong kung pwede ang umutang, pwede pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. At pwede rin makipag-swap kung may isuswap ka na kahit anything under the sun mga paps. No? So pwede ang umutang kung repeat buyer. At ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City. No? So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Happy New Year sa lahat mga paps. No? Naway ang year twenty twenty-five ay maging masagana at iwas tayo sa anumang disgrasya. Year twenty twenty-five yan mga paps. No? So maraming maraming salamat muli sa lahat ng panonood. Kita-kits sa next vlog mga paps. Stay safe and God bless you.